Tagal eh. Gutom na ako.
Oo nga po. Tagal na ni Kuya.
Oh, mga kapatid, dito pala kayo.
Ayun, kayo.
Yun!
Ayun!
Yung ulam ko yan.
Ayos.
Sorry sa pag-antay.
Ano?
Siyempre, yung favorite natin, tuna fritada.
Kaya ano?
Fritada?
Oo, oh, fritada. Favorite mo yun, di ba?
Siyempre naman, favorite ko yan.
Oh.
Yun, ayos.
Eh, mga kapatid, eh, pasensya na kayo kung yan ang nakayanan ni Kuya, ha. Eh, kita mo naman, mapapansin nyo, liwanag pa lang, eh, magno-Noche Buena na tayo. Dahil wala tayong kuryente sa bahay, eh, pagsalo-saluhin na lang natin to, ha.
Okay lang yan, kuya. Basta tayo sama-sama.
Sama-sama.
Yes, ayun ang pinakamahalaga, eh. Tayo sama-sama sa araw ng Pasko, kapatid.
Kaya,
Yung bunso natin, no, parang nakasimangot pa.
sumagot ka. Yan, dali, sandok na, dali, gutom na ako.
Kaya nga, kaya nga, eh. Kaso may kulang si Harvey. Eh, pupunta.
Kuya, speaking of Harvey.
Yun!
Ayan, ayan pala eh.
Yun!
Oh. Yes!
Kuya?
Ah, buti nakarating ka, wa. Hindi ka, wala, pag ganyan suot mo, pre, tingnan mo yung suot namin, no? Puro naka ano kami.
Oo nga, no.
Siyempre, magki-Christmas, Noche Buena, kailangan pare-pares tayo ng damit. Ba't nakaitim ka? Ikaw naman.
Hindi niyo naman ako na-text eh. Eh, yung problema, wala nga ako cellphone.
Ah, ay, ito nga, tinatawagan ka kanina, hindi ka nga daw makontak.
Gasgas na nga lang ng yelo yun, nasira pa.
Eh, ikaw naman kasi eh. Ano bang atin? Buti nakarating ka. Eh, ito lang ang handa natin.
Yun, eh, nawalan nga ako ng trabaho eh.
Nako.
Kaya, <laughs> makikinoche buena sana ako, kuya.
Okay lang yan, kuya.
Sige.
Kirby, may dala ka bang ulam?
Ay, ulam.
Pangan.
Meron!
Yeah!
Yun! Ayos!
Mega Sardines, number one brand in the Philippines with extra calcium and protein.
Ayo.
Wow!
Sarap!
Ayos!
Mas masaya.
Ang dami na, tat tatlo na ulam natin.
Kaya nga, mas masaya ang Noche Buena natin ngayong Pasko.
Buksan mo na.
Ang dami nating ulam. Uy, sandok na kayo, sandok na.
Sandok ko dali.
Sakto ang kalamansi ko.
Dala, eh, delata na naman. La- lagi na lang ganyan yung handa natin eh. Ilang taon nang ganyan. Hindi ba magbabago?
Hindi ka pag magpasalamat kasi sama-sama tayo. Tapos nakain tayo.
Eh, syempre gusto mo yan, favorite mo yan, kaya okay lang sa'yo. Eh ako, ayoko nangangati ako, Dan. Titiis lang ako.
Eh, Bunso, yan lang nakayanan ni Kuya eh.
Wala din kasi ako ngayon eh.
Maraming trabaho yung kuya mo.
Kuya, yung mga kaibigan ko, yung mga klase ko, may ano sila, may mga chicken, ganyan. Tapos, may dessert pa sila, may cake, leche flan, ganyan, mango graham. Tapos yung atin, ganyan.
Eh, mamalaga, Bunso, sama-sama tayong ngayong Pasko. Itong Noche Buena ang gagawin.
Hindi kasi nakakasawa na din kasi lagi na lang ganyan.
Sige na, sige na. Kumain na muna tayo.
Nakakain ba, Dan?
Kaya mo, Bunso, sa susunod, baka sakaling, ano eh, pala rin tayo, mag-iba na yung painin natin ngayong Pasko. Sige na, sige na, kaya na tayo, kaya na.
Okay na yan, Bunso.
Sandok na kayo, kuya.
Ayoko na. Ayoko na, nangangati ako, Dan. Ayoko na, ayoko na.
Tingnan ng kanin.
Sige, sige, yan mo.
Ayan, ayan.
Eh, sige, magsandok na kayo.
Sige, tara, tara. Oh, dito.
Arby, eh, sandok mo na si, ano.
Ano lagyan natin dito? Ito, ito.
Okay, go.
Oh.
Sali mo na yan dyan. Ikaw, Mark, kumain ka na rin, ha.
Sige, kuya.
Eh, dyan muna kayo, ha. Saan ko lang yung bunso na.
Oh, sige, sige, kuya.
Ba yan? Lagi na lang sardinas.
Ay, bunso, Aki, andito ka lang pala. Kanina pa hinahanap ni Kuya. Ba't di kayo umalis naman doon sa hapagkainan natin?
Ay, kuya, kasi ayoko po, ayoko po nung handa natin. Lagi na lang ganun.
Bunso naman, ikaw naman ilagi namin inuunawa ng mga kuya mo rin. Eh alam mo naman ako, ano lang ang trabaho ko, nagwawalis-walis lang ako sa kalsada. Eh ang Kuya Harvey mo, nawalan din ng trabaho. Diba sabi ko naman sa'yo, kaunting tiis lang. Makakaahon din tayo. Diba? Eh sabi ko naman sa'yo, diba kanina, pasensya ka na kung ito lang yung ah, pagkain natin ng, ng Pasko, ng ating Noche Buena. Oh, ilang taon nang lumipas, ganun ang ano, handa natin. Pero isipin mo, Bunso, ang mahalaga dito, lagi tayong magkakasama. Buo ang pamilya natin. Isipin mo, wala na nga si nanay, si tatay. O, tayo-tayo na lang magtutulungan dito magkakapatid. Kami magtataguyod bilang kuya mo. Ako magtataguyod sa inyo. Lalo ka na, nag-aaral ka pa. Eh sabi ko doon sa dalawang kapatid natin, di ba? Magtrabaho na din para umayos yung buhay natin. Ay sana, hindi ka umalis sa hapagkainan. Kung ano meron na sa hapagkainan, yun ang kainin. Di ba? Di naman tayo laki sa yaman eh. Oh, di ba? Ano ba ang mahalagang sinasabi ko sa'yo? Magkakasama, masaya tayo. Sa Noche Buena natin yun. Huwag mong iisipin kung ano yung sinasabi sa'yo ng mga kaklase mo na sila may mga ham, may mga fried chicken, spaghetti. Oh, ang mahalaga sa atin, may pinagsasalu-saluhan tayo. Tsaka masaya tayo, di ba? Kaya next time, Bunso, huwag maalis ng ganun, ha? Eh, ikay pagkano, eh, bumalik na tayo doon at inaantay na tayo ng mga kuya mo.
Oo nga po. Siguro tama ka nga, kuya.
Totoo. Eh, lahat naman ng ginagawa ko para sa inyo eh. Mahalaga meron tayong pinagsasalu-saluhan. Okay?
Sorry din, kuya.
Okay lang yun, Bunso. Ang mahalaga eh, ikay natauhan at matuto. Ako yung nandito naman palagi para sa inyo. Lalo na sa'yo at ikay nag-aaral pa. Ah, basta pagbuti ang pag-aaral ha. Eh, paano? Tara, balik na tayo doon sa mga kuya mo.
Tara, magsasorry na din po ako kala kuya.
Very good. Tama, ganun dapat. Hindi ka dapat mm, nagtatampo sa pagkain.
Ano ba yan? Nagtampo pa si Bunso.
Ganyan talaga kuya eh. Hindi na natin siya masisi kasi laging ganito nga naman. Pero hayaan mo, maiintindihan din naman din niya yan. Oh, gusto mo?
Sa bagay. Gusto lang din naman natin eh, maayos sa kanya, di ba?
Sama-sama lang tayo, okay na.
Sasha, kain!
No?
Ano naman kalapot? Ah, mga kapatid, ito na ang bunso natin, no?
Hmm, wala, kuya.
Tampo pa kanina. Uy, sandukan niyo yan.
Oh, kuya, may gusto lang po akong sabihin. Gusto ko lang po mag-sorry din sa mga nasabi ko kanina.